Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 1997, no mint mark? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 58 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin na may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 39% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 1997, no mint mark? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 58 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin na may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 39% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 1997, no mint mark? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 7.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 58 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin na may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na 39% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.